Hello! Kamusta kayo? Today, samahan niyo akong maglinis ng bagong aluminum pan natin na binili ko noong birthday ko. Naisipan ko na nga palitan yung aming non-stick pan dahil nakailang palit na rin kami ng non-stick pan ay tumatagal lamang ito ng mga ilang buwan or taon. Ilan sa mga advantage na nalaman ko nga ay itong aluminum pan ay mas matagal ang buhay at mas matibay. Tapos, ang mas mabilis din siyang magpainit. So, mas nagre-resulta iyon ng mas mabilis na pagluluto. Bukod pa dyan ay mas madali siyang linisin kumpara sa non-stick pan dahil sa coating. So, pag non-stick pan, mas iingatan mo yung coating. Dito ay ang mahalaga ay wag mo siya agad-agad lilinisan kapag mainit pa. Itong aluminum pan, mas madaling linisin dahil sa smooth ang surface nito. Pwede rin siyang gamitin sa persahang pagluluto katulad ng pagsi-sear ng karne or paggisa ng mga sahog. At hindi rin ito madaling masira o matuklap yung coating. Tapos ang isa ko pang nagustuhan dito ay maganda din siya sa pag-bake dahil pwede nga itong aluminum pan gamitin sa pagbe-bake or ilagay sa loob ng oven. Mas mabilis yung pag-distribute or pag-init ng maayos. I-make sure lamang na kapag ito ay inilinisan, ay palagi itong papatuyuan. Huwag hayaan na matuyuan sa basa. Tapos, huwag agad-agad siyang ihuhugasan kung siya ay mainit pa. Samahan niyo ako naman ngayon na magluto ng daing na bangus. Mabilis tayo makakaluto ngayon ng daing na bangus dahil nga ni itong aking video ay naka-fast forward. <laughs> Kapag pala kayo ay unang gagamit ng aluminum pan, ay kailangan na initin muna maigi or sa malakas na apoy yung kawali bago la ilagay ang mantika. Tapos pagkatapos nun ay pwede nang hinaan ang apoy kapag tingin ninyo ay uminit na or uminit na yung mantika. Huwag naman sobrang mahina, baka hindi maluto yung pagkain. So tayo nga ay magluluto ng daing na bangus. Ang tip ko sa inyo ay kapag magluluto ng daing na bangus ay unahin ninyo yung may balat para malutong siya pag naluto. Yan. I-high speed natin itong video na ito para makita ninyo ang pagkaluto sa huli. Baka naman kayo mainip kakahintay na magprito ng daing na bangus. Kapag hindi na maingay, ay pwede nang baligtarin. Ang isa ko pang nagustuhan dito ay ang laki ng kanyang takip. So, hindi nakakatakot na matalsikan. Tingnan ninyo naman at mukhang napakasarap ng ating daing na bangus. Tapos, crunchy pa yung balat niyan. Ayan. Sunod na natin na yung buntot dahil isang bangus lamang ang ating binili. <laughs> So, ganun laang, ilalagay lagi ninyo ay yung may balat, parteng balat, para hindi siya madikit at saka malutong ang pagkakaluto ng ating bangus. Kapag konti na yung tunog ay pwede na ulit baligtarin. Easy, ano mga mami? Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood at kung nakarating kayo sa video na ito, huwag kalimutang mag-like or share or mag-comment. Thank you!